Mga kaibigan, isa pong uh, mapagpalang gabi po ang aking pong pagbati po sa inyong lahat. Ito po ay importante po nating matalakay. Ito ho, ano, pagpapalakas ng Philippine Defense, suportado ng Kamara, ani ni Speaker Martin Romualdez. Sabi pa po dito, the House of Representatives stands firmly behind the President Marcos' vision for a comprehensive archipelagic defense strategy. This is not merely a matter of policy but a solemn duty to uphold the integrity of our nation and the rights of our people. Sabi pa po yan ni House Speaker Martin Romualdez. Pagpapalakas nga po ng ating depensa, mga kaibigan. Siguro po, no, nothing against the uh, yung mga nauna ng administrasyon, no. Sigurado naman na isa po sa mga dahilan kung bakit po nakaka-penetrate ang China sa West Philippine Sea, which is teritoryo po ng Pilipinas. Ngayon, hindi po tayo makapamangka freely dahil siguro nakaligtaan po ng mga previous administration na palakasin po ang uh, sandatahang lakas ng Pilipinas. Specifically, yung uh, hukbong sandatahan po natin na nagpoprotekta po sa ating karagatan, mga kaibigan. Kung tayo po ay may mga uh, advanced equipment, kung tayo po ay may mga base militar dyan, mga kaibigan, eh siguro hindi naka-penetrate ng ganun kadali ang China, mga kaibigan. Kaya po yung ganito pong move ni Pangulong Bongbong Marcos sa pakikipagtulungan po ng Kamara sa pangunguna po ni House Speaker Martin Romualdez ay napakagandang hakbang po, mga kaibigan, para po masimulan ang pagpapalakas ng ating pong hukbong sandatahan. Hindi po natin sinasabi na we are pro-war. Ano ho, syempre ayaw po natin nga may mga madamay na mga wala namang kasalanan, may madamay na kabataan at mga kababaihan. Pero po ang sa atin, ay kailangan po bilang isang uh, mamamayan ng bansang ito, ito po ay ating uh, responsibilidad para po protektahan ang soberanya ng ating pong bansa. At ang unang hakbang po niyan, palakasin po ang ating hukbong sandatahan, mga kaibigan. Ito nga minsan napapaisip ako eh. What if, no, yung mga naval base ng U S, what if nandito pa sila? Yan, yan. Yan yung iniisip ko eh. Kasi noon tayo, di ba, ah, nag-rally yung mga, I, I think par- parang early nineties yun, no? Nag-rally yung mga, yung mga ilang mga Pilipino para patalsikin, paalisin ang mga U S naval base dito sa Pilipinas. Ano? Kasi kala natin, kaya na natin, di ba? Mga kaibigan, sa tingin nyo ba kung nandito pa yung mga naval base ng Amerika, do you think makakaporma ng ganyang kadali ang China? I don't think so. With the uh, advanced technology na mayroon po ang U S at meron silang base militar dito, Of course, they have uh, a military base here. Eh syempre, meron po silang uh, parang responsibilidad na proteksyonan din ang ating teritoryo bilang uh, ating pong mga kaalyadong bansa po. Itong, ka, itong Amerika, mga kaibigan. Kaya po ngayon na, di ba, madalas, we are acting like, di ba, independent, we can do it uh, on our own. Pero kapag may mga ganyang sigalot, kagaya ng sigalot ng natin sa higanting China, eh hindi po tayo makaporma, no? So, yun lang, napag-isip lang natin, what if nandito pa ang U S? Pero ito pong ganito, mga kaibigan, isa na po yung hakbang, unang hakbang, para po in the near future, di ba? Habang po, di ba, ganito, eh, dinadaan pa sa mga protesta, ganyan, ganyan. At sa hinaharap, lalakas pa ng lalakas ang Pilipinas hanggang dumating sa puntong hindi na po makakaporma, hindi na po makakapambuli ang China. Nawa po, di ba, sa inisyatibo po ni Pangulong Bongbong Marcos at sa pakikipagtulungan ni House Speaker Martin Romualdez, nawa po'y makamit po natin yan sa lalong madaling panahon. Kasi we have the resources din naman eh, di ba? Para po palakasin ang ating pong hukbong sandatahan. Again, no, hindi naman po sa dahil pinapalakas ang ating hukbong, hukbong sandatahan, eh, nagre-ready na tayo sa giyera or um, parang pabor na tayo na magkadigmaan. Hindi naman po sa ganun eh, di ba? Para po merong mag, mag, uh, magkakaroon ng pagdadalawang isip ang bansang China kung uh, sila ba ay pagpapatuloy pa rin ng ganitong klaseng bullying sa atin pong mga uh, Navy, sa ating Coast Guard, sa ating uh, members ng B four, mga kaibigan, na nakakaawa na binobomba po sila ng kanyon. Kung kayo manonood ng mga video, no, tinatamaan sila ng napakalalakas na bomba ng kanyon ng barko ng mga China, mga kaibigan. Nakakaawa po ang ating mga kababayan, naging ang ating mga kababayang mangingisda. So yun, no, saludo po kay Pangulong Bongbong Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Muli po, ako po si SilverVoice T V. Let me know, let me uh, know below, no? Mag-comment po kayo kung ano po ang uh, sa tingin niyo diyan at ano po yung uh, inyong uh, opinion kung uh, ang U S Naval Base ay nandito po sa atin. Tingin niyo ba makakaporma ng ganyan ng China? Let me know. Okay. Comment down below, ha, SilverVoice T V. Magandang gabi po sa inyo lahat.